Magandang tanghali sa inyo mga guys, at muli narito ang inyong Madiskarteng Mommy.
Ay, galing ng nanay.
Oh guys, uh, narito kami sa lugar ng Venezuela, Kap Malinta.
Saan yung chicken? Sis, saan yung chicken?
Venezuela, Malinta, ayan.
Ah, ganyan.
At uh, dito kami nanambahan ngayon sa araw ng Saturday.
Okay. Ang fruits, pwede patanggal na lang ng fruits.
At naghanda sila. Ayan guys.
Lagay natin na.
Ayan, pagkain nila lahat yan, no?
Bro, ano, dalawang upuan na lang, bro.
Ang nakaprepare.
Dugtong mo dito yung fruits baba natin.
Ayan. May mga fruits sila dito.
Patong mo na lang kay
Ayan, may naka-slice na mga bread.
Patong natin yung fruits.
Excuse po.
Teka lang, taasan natin yung patong.
Ayan pa. Hindi, dalawa yan, bro. Eh, dalawa na. Kunin mo yung isa.
Sis, yung laman yan, alisin na natin.
Ang laman, aalisin.
O, ilabas.
Ano ba to? Ano ba to? Sige, sige. Ano to, nanay?
Sister Grace. Sister Grace.
Merienda ba natin? Merienda na lang yan, sis. Pakisangga na lang muna.
Yun, oh.
Wala ko nang dala o lagayan kay para wala
Ay, kinsa man to, nay? Ay, kasarap ng to, nay. Eh, dito na lang, oh.
Masarap yan.
Ay, sarap, nay.
Di ba kasi
Mm. Yee! And then, ito. Tas, kamuti. Ah, may, ah, may balat to. May balat.
Ito, ito.
Atong walang balat.
Gawa ng ganyan?
Ay, ang sarap nito. Oh, ganun na lang. Oo, na. Oh. Ganyan na lang.
Mami, iba yung amoy oh.
Oh, mga kapatid! Baka puro video na tayo sa kapatid.
Mga kapatid, nagtitim, nagmimikos-mikos pa ng salad mga kapatid.
Ay! Marami siya.
Ayan mga kapatid.
Ano pagkasama nito?
Amaya maya ang pila mga kapatid. Ayan, ready na lahat.
Hala, nanay! Ano yan? Pakilagay na lang dyan si ilalim.
Sa ilalim na lang yung pang merienda mamaya.
Ay, pakialaman ko na itong mga baon niyo, ha? Sige po. Ay, ano pala ito salad?
Bigyan natin sila sa
Sis, mabuti ano kasi baka matapon sa Ah, talong po yan. Spicy Chinese ano. Pero hindi siya ganun kasi, ano, hindi siya ganun kaanghang.
Sis, pasuyo naman. Thank you. Maliit na ano. Doon sis, isang plato.
Malaki naman yung bago.
Kanino po ito?
Ayan, manong sausawan yan. Para saan yan?
Ay, sa'yo po. Baka po matabunan kasi lagayan lang ito.
Sausawan yata dito yan.
Sausawan, pabot na lang ako dito para dito sa
Lagay ko dito ah. Mami.
Sige, sige, ako na sige. Tatanong lang yan.
Lagay na po na dyan. Para lagayan na nila.
Para mabilis.
Marami kami may haso. Oh, si Kiluan. Namatay si Kiluan, ha?
Oo, andito yung fruit sa ilalim.
Mga kapatid, hindi ka pa nagbibideo.
Uli ka na, kapatid.
Busy kapatid, busy kapatid.
Sky. Uli ka, kapatid.
Nagulat ako, wala ko tata.
Busy ako. Anak, ano gusto mo kay Migos?
Biglang binitawan.
Kapatid, ikaw na bahala mag-video, kapatid.
Nakita kita, nag-video ka na kanina kapatid.
Ay. Bahala ka dyan, Marian.
Special advance. Gusto talaga yung baso to.
Kinuha na lang siya ni Mama Maria.
Gusto mo spaghetti? Ay, siya ayaw magpasta. Do you want fruit?
Ay, ano, favorite niya yung luto ko.
Do you want banana? Ay, siya no. You want this?
Favorite niya yung luto ko.
You want that? Egg yan. Ayan o, ayan.
Yes, that's Sino kayo?
Ayan. Ay, gusto niya daw na. Banana. Boiled egg. You want boiled egg?
Hey, how about lumpia is right? Lumpia.
Ito mga kabato.
May itlog siya ta. Para ka mo.
Dalawa.
Dalawa?
Pansit is guy.
Dalawang
Pansit. Pansit.
Dalawang itlog ba? Okay ba?
Okay.
Ay, kutsara, meron ka?
Ito yung kutsara dito. Kaya, kaya ako na sa gusto naman. Ayan, inopen ko naman yan sis sa mga gusto. Naka-open naman siya. Okay lang yan. Dagdag, dagdag mo lang.
Uy, te, nagbibideo.
Asan na yung plato ko?
Malakas po kami lumamon ng mga dahon-dahon eh. Kaya...
Kain, te.
Ito, ito, ano.
Sarado mo ta.
O kamay na lang sis, tapos sa'yo ng sauce. Tayo, tara. Ayan po.
Ah, isang sauce. Uy, ikaw bakit nagbibidyo-video ka lang dyan?
Huwag mong babad, sis. Mukhang, mukhang galit yung kanyang ano, sili.
Meron na.
Rice lang sa'yo.
Mukhang galit ang sili eh. Tingnan mo. Rice. Ikaw din. Rice lang.
Okay lang. Pagsawsaw, hango.
Sir Arlene, ikaw nandyan. Kailangan hugasan na natin kasi magpabilis tayo. Pahugas tayo. Para yan ilagay sa salad. Kasi ito yung hindi ko nakikita.
Lutong pakwan.
Parang pareho lang tayo.
Tama na yun?
Ben, happy birthday. Salamat sa inyo.
Meron na po.
Yes! Thank you, Ben.
Gutom na raw siya eh.
Salamat, Ben.
Thank you.
Ay, itlog dumardalas dito.
Nakikita niyo namumunas pa ako dito sa gilid, oh.
Kitang-kita.
Huli! Pwede naman kulong.
Chicken. Chicken.
At ng kamote.
Huwag na yan. Yan kamote. Kamote. Gutom na raw siya, Tita Grace eh. Halika na.
Pakainin na yan para tumahimik. Baka maingay pa.
Maingay yan eh. Lalayas na yung nanay. Lalagyan na siya. Maya-maya. This one na.
Mas mahaba eh. Hindi na kumain si sister. Video na lang oh.
Enough this one. Enough na to.
Sis Grace. Hi. Say hi.
Hello po, kain po tayo. Pagkatapos po namin mabusog ng spiritual, ito po ay pagkain physical naman.
Banggitin mo ang place niyo.
Yan.
Banggitin mo yung place niyo dito.
Ah, okay. Dito po ito sa Malinta Worship Center, Malinta, May, ah, Maysan, Malinta, Valenzuela City. Seventh Day Adventist. Yan. So, ganito po kami tuwing lunchtime, tuwing tanghali, after po ng worship sa umaga. Sama-sama pong nagpapatlak, ang tawag namin dito. Ito mo halata kumakain, may laman ng mouth.
Thank you, thank you.
So, mga kapatiran, baon kung anong kayang baunin, and then we share everything ng mga dala ng mga kapatid sa lamesa, at yun po, pinagsalo-saluhan natin. Kaya, sa isang Sabado ay samot-saring pagkain ang makakain mo tuwing tanghali, mga kapatid. So, actually, very balanced siya kasi mayroong vegetables, may, may nagbabaon din ng chicken, may nagbabaon ng iba't ibang klaseng lutong gulay. Yun, ganun tayo mga kapatid. At the same time, kung anong available na fruits sa market, oh, yun din po yung mga binabaon ng mga kapatiran. So, come on, let's eat! And happy Sabbath po sa lahat ng kapatiran sa buong mundo. Go!
Ha? Buong mundo yan, makita ka. <laughs>
Nakadalawang side.
Pero kung lang yung pangalawa.
Walang gumagalaw sa spaghetti. Talo ka. Talo ka.
Uy! Ba't kasi nandito sa loob? Sa labas?
Sabi nila, ba't daw hindi ako nag-video?
Sir Lorna, ayan ang nakatingin. Dito dinadala ang pagkain pagkatapos na makakuha doon.
Kain na, dami na.
Mga kapatid, may pagkain pa ha.
Okay guys, uh, magpapaalam na ako sa inyo, no? Mahaba na itong aking video. So maraming salamat sa inyong lahat at please don't forget to subscribe
Meron pa, meron pa.
and click the button bells two times upang patuloy ko kayong ma-update sa mga videos na nais kong ibahagi para sa inyo. Maraming salamat sa inyong lahat and may the Lord God bless you all. Ang aking mga panalangin ay palaging nasa inyo. Mahal ko kayong lahat. Bye-bye. I love you all.